Kailangan ba niya mag-antay ng sustento ang isang magulang galing sa mga anak? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Kailangan nga ba na mag-antay yung mga magulang sa sustento galing sa mga anak? Ito yung isa sa mga nagiging topic ko minsan sa social media. Kasi may mga nagrarant na anak na ganito, ganyan, yung inaasa sa kanila ang lahat. Pero para sa akin kasi, I am also a breadwinner. Although hindi naman yung katulad sa iba na talagang sandalan ng lahat. Pero ako yung number one talaga na nagpro-provide sa bahay. Kailangan ba nila na mag-antay ng sustento galing sa mga anak? Ang sagot ko naman ay yes and no. So, sasabihin ko naman kung bakit yes at bakit no. Depende kasi sa sitwasyon, ano. So, kailangan na mag-antay ng mga magulang. Pwede siyang yes. Kailangan na mag-antay ng mga magulang nabigyan sila ng mga anak, especially kung ang mga magulang ay meron namang source of income. Like for example, meron silang property or meron silang farm. Like for example, meron naman silang pension o may pinagkukuhanan naman sila. Or yung bang hindi naman talaga nila na need talaga na pag-ano. Kasi may mga magulang na kahit papano may mga sources naman sila. So pwede sila magantay na bigyan ng mga anak kung halimbawa may source of income naman sila. Yung bang kaya nila na sustentuhan yung sarili nila. Number two is no. Hindi kailangan na magantay ng mga magulang ng sustento, lalo na kung wala naman talaga silang pagkukuhanan. Diba? So, hindi na sila dapat nag-aantay. Dapat tayong mga anak, kusa tayong nagbibigay. Kahit pa kasi sabihin natin, hindi naman natin obligasyon, hindi naman natin responsibilidad. Pero syempre, hindi natin matitiis kung ang mga magulang natin ay aasa sa atin or aasa sila sa bigay ng mga anak nila. Kasi, in their time kasi, yun ang kinalakihan nila. Kumbaga, yun ang nagiging kultura na kinalakihan din nila, which is, we cannot blame them also. Kasi sa time nila, wala naman kasing nagturo. Unlike sa atin ngayon, marami na tayong natutunan, marami na tayong na-experience na hindi talaga dapat naiasa yung pagtanda natin sa mga anak natin. Kasi syempre, yung Magiging anak mo ay hindi naman garantiya na lahat yan ay mag-aalaga sa'yo. Hindi kailangan na magantay ng mga magulang na bigyan sila ng sustento ng mga anak nila kung halimbawa naman talaga ay wala talaga silang source of income or hindi talaga nila kayang buhayin yung sarili nila. Kasi syempre, sa time nila, yun ang kinalakihan nila na kapag ka nag-anak sila, anak naman ang mag-alaga pagdating ng panahon na tatanda sila. No, so yun. So hindi natin sila masisisi kasi syempre yun ang kinalakihan nila. Unlike naman sa atin ngayon na uso ng social media, no, marami ng paraan para kumita. So number one ngayon sa vlogging, no, pwede kang kumita. So sa panahon kasi nila, hindi naman kasi ganun, hindi naman katulad sa panahon natin ngayon. So we cannot blame them. Ang sa atin lang naman, na mga new generation, sa mga magiging magulang, no, dapat sa atin, ma-educate na tayo na ma-break or ma-ano yung sistema na nakasanayan na natin. No, na dapat sa mga new generation, hindi na nila maranasan yung sandalan ng lahat. No? So, yun yun. So, ngayon, sa mga magulang natin, no, we cannot blame them. It's because yun din ang kinalakihan nila. Kumbaga, wala naman kasi nag-educate sa kanila. And mag-iinsulto lang sila at masasaktan lang sila by the time na sasabihin nating mga anak na wala naman tayong responsibilidad. Kasi syempre, iba yung kinalakihan nila. No, iba yung generation nila sa generation natin. So, maiinsulto sila, masasaktan sila. So, instead na mag-murmur tayo, instead na magreklamo tayo, we have to understand them na ganun talaga sila, ganun talaga ang pag-intindi nila at ganun yung pamamaraan nila. Kasi hindi na natin ma-change yun, hindi na natin mababago kung ano yung mga paniniwala nila noon. So, kailangan ba na mag-antay ng sustento ng mga magulang sa mga anak? It's either yes or no. Yes, kung halimbawa may kapasidad naman yung mga magulang na suportahan yung sarili nila, it's because may mga sources sila. At nasa sa anak na din kung magbibigay sila sa mga magulang nila, diba? Or may kakayahan talaga yung mga anak na magbigay ng suporta sa mga magulang. No, kung halimbawa ang mga magulang ay wala naman talagang choice, wala talaga silang source of income. So, hindi naman pwede na porket sabihin natin na hindi natin sila responsibilidad at hindi natin sila obligasyon, ay titiisin na natin ang mga magulang natin. Hindi naman pwede at hindi naman yun nararapat. At hindi rin natin mababago kung ano yung paniniwala na meron sila kasi magkaiba nga tayo ng generation. Generation gap ang tawag nila doon. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet and you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.